So guys, good morning. Galing tayo ng palengke. So nakapamalengke na tayo. Ngayon eh, galing kasi tayo sa sakit. Medyo ang boses ko, di ba pa? So gusto ko naman itong palakarin yung aking alaga. Eh, miss na miss niya na lumakad. Ninyo. Ayan o. Ninyo. Ayan siya. Kasi ilang araw ko rin siya hindi napalakad. So magwo-walk muna kami. And siguro half hour lang o 1 hour. Basta ma-exercise din siya tulad ko. Ako medyo masama pakiramdam pero walk lang, walk lang. Di naman kami masyadong magbababad. And then balik ulit kami dito. Tara, update namin kayo. Pag nakikita niyo to, alam niya lalaboy na kami. So, suot muna ninyo. Suot muna. Bago tayo lumabas, suot. So, saka natin bubuksan ang pinto bago ang exit. Yun ka na. Let's go. Tayo maglakad-lakad muna. Ito. Kumain niya. Ayan na. Niya. Lakad na. So, hindi pa naliligo yan. Palalakarin lang natin para ma-exercise. Lakad. Let's go. Daan. Ano, may aso. Hindi niya papansinin yan. At lalabas kami ng kalsada. So ayan guys, andito na kami sa kalsada. Ayan na si Ninyo. So Ninyo. Ah, walk tayo, walk. Para ma-exercise ka. Pati ako, gumaling. Kailangan natin magpagaling. Lakad na tayo ng lakad. Ha? Para lumakas. Tayong dalawa. Ayan guys, wala pa kami 50 meters. Yung body ko eh gusto nang sumuko. Ninyo. Ayan o. Ninyo. Wow. Wow. Gusto na sumuko. Kasi tinatamad. Wala pang ligo. Katulad ng amo, walang ligo. Kaya tamad pa. So, lalakad na lang kami. Lakad kami dalawa pa uwi. Para kahit papaano nakapaglakad kami. Sabi ko, 1 hour eh. Siyempre, di mo naman pwede persahin ng aso. Diba? Alam mo pagka tamad sila. Kaya, lalakad ulit tayo. Tara, let's go! Uwi na kami.
<coughs> Kasi tatanghaliin din ako, may pasok yung bata. May pasok yung bunso ko, magluluto pa tayo. Kaya kailangan natin umuwi muna. Tara, let's go. Let's go, let's go, let's go. Na, hindi na tayo. Oh, candidate, yan oh. Jogging, jogging, jogging. Oh, tignan mo ako. So, update namin kayo pagdating sa bahay. So, ayan mga toy, nakabalik na kami sa bahay. Tara, let's go. Pasok na, pasok na. Liligo. Shh, ayaw naman pumasok. Ayan. Pasok. So, saka na lang muna. Liligo tayo. Bye-bye!